Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit at talaga namang nagtitrending na latest issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay dinidiscover pa rin ni Kalingap Val Santos Matubang kung ano talaga ang tunay na nangyari at kung sino nga ba ang tunay na may mali sa alitan sa pagitan ni Ate Erica at ng kanyang pamilya. Talagang nalaman nga rin ng mga tao kung ano ang kasalanan ng mga e-lovers at ni Ate Erica sa pamilya ni Ate Erica, at ngayon ay kinukuhanan pa ni Kalingap Val Santos Matubang ng statement ang lolo ni Ate Erica.
Yan na po yan. Yan na po ang kautusan namin ni Sheila May.
In Torres, ini Torres, okay. Kausap ni Sheila Mion.
Sheila May po, araw-araw po yun. Kung ano-ano po mga balita, yung mga balita na pag binablog po si Erica, sinasabi po doon kay Amy.
Bakit daw? Okay. Ni Ini Torres.
Sheila May, Amy, sorry.
So, ngayon, anong nangyari ay parang winakwak nila, ano,
Sheila May.
parang winakwak nila itong si Erica at Sheila May ni Ini Tunyakaw Torres.
Ito niya ka po yun.
Tunyakaw Torres.
Niya ka po.
Ano tayo ang pinaka mensahe mo talaga tay ka yung pinaka ano po problema talaga tay, yung hinanakit mo kung bakit humantong sa ganitong awayan?
Ayon naman kay Lolo Miguel, ay ang talagang mensahe niya din kay Ate Erica at isa sa mga hinanakit nito ay hindi marunong tumanaw ng utang na loob si Ate Erica, pati na rin ang kanyang ate. Sapagkat bilang mga tao na nagpalaki, nag-aruga at talaga namang naghirap na palakihin si Ate Erica, ay masakit para sa lolo at lola niya na basta-basta na lamang nila itong tatalikuran. Na-ospital nga ang lola ni Ate Erica, ngunit masakit pa dito ay hindi man lamang nila ito pinuntahan o dinalaw. Talagang nagpapakita din ito na wala nang pake si Ate Erica at si Sheila May na kanyang ate sa pamilya na talaga namang nag-aruga at nagpalaki nung sila ay bata pa.
Sa amin yan.
So parang ano tayo, parang kinalimutan kayo nila Sheila May, nila Erica, parang kinalimutan kayo.
Yun ang hinanakit.
Yun ang hinanakit mo doon.
Oo.
Sana man lamang eh tumanaw ng utang na loob.
Oo, ay, yung lula niya nasa ospital, di man lang damayan.
Kuya Val.
Kaya, nasa ospital, nasa kasayahan sila, nasa paliguan. Kung sino-sinong kaakit. O, ay yung lula niya, nagtatalin ng dugo, nag-isa-isang.
Hindi ba kayo bibigyan ng pera? Nila Sheila May?
Ay, wala po yan.
Erica?
Wala po yan.
Kaya kailan kayo huli binigyan ng pera?
Nung lang, nung kay, nakabablog ba kami kay Rab.
Ay kay Kalingap Rab yung binablog pa kayo. Yung mismo galing sa kanila. Na galing sa nila Erica, nila Sheila May, galing kay John A.
Na pira po ni Johnny. Ay, wala po akong ganun.
Wala kayong binigyan.
Ang naibigay lang sa akin pera, talagang ibinili ko talaga ng sangkap ng bahay nila at inutusan ako nila.
Hindi mo naman sa iyo yun.
Hindi sa akin.
Hindi sa iyo.
Oo, hindi sa akin.
So wala talagang binigay sa inyo.
Yun lang naman. Oo,
Ngayon, bakit po humantong na
May pruweba nga ang tita ni Ate Erica na sinasabihan silang mga gutom na aso ng mga tao na kakampi ni Ate Erica. Kaya naman pinakita ng tita ni Ate Erica ang chat na ito sa kanila. Dahil dito ay mas lalo pa nga nagagalit si Lolo Miguel kay Ate Erica pati na rin sa kanyang ate at sa mga tao na kumakampi pa dito dahil sila na nga daw ang iniwan at talagang hindi nirespeto dahil umalis daw ang dalawa sa bahay nila nang walang paalam at hindi na nga sila binibisita pagkatapos nilang palakihin ang mga ito at paaralin. Ngunit in return nga ay walang natatanggap na tulong sila Tatay Miguel galing kila Ate Erica tulad ng mga pinapakalat nila na nagsusustento pa daw sila Ate Erica sa kanila.
Yung halimbawa, nagpapalabas po sila ng mga bagay-bagay na kay Erica po na para sumikat, na gusto nila, mag-agree pa rin si Papa na totoo, nakakatanggap kami ng pera, totoo, na kay Papa ang pera.
Hindi naman.
Po, kahit hindi naman po. Yun lang po yung inaano ko, point ko po doon na gusto ko po malinis yung pagbibintang po. Siyempre po yung mga tao po nakakaalam na akala po nila nasa amin po ang pera, kala Papa po.
kaya Kuya Bal, ganyan nangyayari yun. Kaya ganyan ginagawa sa amin dahil doon sa sasabing pira na padala sa amin buwan-buwan, sila ang kumukuha. Ang biyabato nasa amin. Wala naman siyang binibigay. Oo. Kaya sumikat sila sumikat, magkaroon silang pera.
Wala.
Kaya ganyan ang ibig sabihin nila.
Opo, yun lang.
Bigyan sila ng bigyan sa kanila. Hindi mabibigay lola niya.
Parang ginagamit po sila
Ginagamit lang ako. Ganun. Ginagamit kami mag-asawa. Ganyan.
Si ano ang <clears throat> stand ni John A? Okay lang ba sa kanila? Okay lang ba sa
Pinaparatangan din si Lolo Miguel na siya daw ang kumukuha ng pera dahil siya daw ang inuutusan o pinapakiusapan na bumili ng mga gamit sa loob ng bahay na pinagawa ni Sir Jun A para kay Ate Erica at sa kanyang pamilya. Ngunit giit naman ni Lolo Miguel ay wala naman daw napupunta sa kanya sapagkat pinapabili lang daw siya at kapag pinabili daw siya ng gamit ay binibili niya naman daw talaga ng walang labis at walang kulang. Talagang ang source ng pera ay nanggagaling kay Sheila May na ate ni Ate Erica dahil sa kanya daw nagpapadala at siya ang kumakausap kay Sir Jun A. Sabi pa nga ni Kalingap Val Santos Matubang ay maituturing talaga na parang buhay prinsesa si Sheila May dahil may mga taga-utos ito.
Stand with Jun A. Okay lang ba sa kanila? Okay lang ba sa kanya na kahit tumulong siya kay Erica, kina Sheila May, tapos kayo, gayaan, may problema? Okay lang kay Jun A yun?
Ewan ko po.
Parang wala sa kanya?
At nag-uurosap naman po sila. Kwarto ko, naalis sila, napunta doon sa bomba.
Sila lang bahay.
Doon sila nag-uusap, matagal. Di ba? Nakikialam. Kala ko kung ano lang ang pinag-uusapan nila.
Sa telepono.
Sa cellphone.
Personal
Buti may signal dito.
Meron kami.
May wifi.
Ah, may wifi dito. Okay. So wala pa itong bahay, dito sila nag-stay, nakatira.
Nag-kiss ko dito lang.
Sino naglagay ng wifi sa inyo?
Ay,
Ako po.
Ikaw ang nagpa-wifi ka? Okay, so ngayon, paano itong si N. Torres nakapasok sa kwentong ito?
Si Amy Torres pang nabang ang ano ko po dyan, bago nagbablog po si Kalingap, bago po lumalakas ang Edrica, kausap na po yan sila, may wala pa po yun eh.
Sino?
Grabe at talagang napakalala na nga at napakadami nang nagaganap sa latest issue ni Ate Erica. Napakaraming tao na rin ang nababanggit at nadadawit sa issue na ito. Kaya naman tinatry pa rin ni Kalingap Val Santos Matubang na malaman kung sino talaga ang may mali at nais niya nga rin na magkaroon ng pagkakataon kung saan magkakabati si Lolo Miguel at si Ate Erica. Dahil para sa kanya, ang isang pamilya na nag-aruga sa dalawang bata na ito ay mahalaga pa din at dapat kilalanin nila.
Okay, so may mga hindi magandang salita, no?
Di ko po ini-erase para po may patunay po ako na talagang kaya po ako nag-video dahil nasasaktan din po ako sa mga sinasabi nila.
Okay. Ang ano po, kailang sinisigaw at reklamo, hindi daw karapatan ni Erica na kayo ay tulungan bilang lulo.
Bakit po? Saan sila naglaki?
Okay naman po sa amin, di naman po kami nag-ano.
Mapa sa amin. Hindi ako nang kakanong, kaya lang, ang hihinapit ko dun. Bakit saan sila naglaki? Mapa sa amin sa isang taon pa lang kalahati. Kasi sila may 2 taon. O saan, pinaaral ko. O, ay yung nanay niya nasa nagpapasarap sa Maynila. Yun. O, nasa amin yan.
So parang ano tayo, parang
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagtitrending at talaga namang mas nakakaintriga na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!